Ngayon, pag-aralan natin ang salita ng Diyos sa sermon na may titulong, Makalangit na Pamilya at Karunungan. Anong uri ng karunungan ang ibinibigay sa atin ng Diyos patungkol sa makalangit na pamilya? Mga kapatid, sino ang nagtataglay ng pinakadakilang karunungan? Walang duda na ang Diyos ang siyang may pinakadakilang karunungan. Gayon paman, Masasabi natin na binigyan ng Diyos si Haring Solomon ng pinakadakilang karunungan. Si Haring Solomon ay nakatanggap ng napaka na kaloob mula sa Diyos, ang karunungan. Bilang resulta, hindi siya dumipende sa paggamit ng dahas o puwersa. Isa siyang matalinong hari na pinamunuan ang kanyang bayan ng may karunungan. Sa aklat ng Ecclesiastes, ipinaliwanag niya ang karunungan na dapat nataglayin ng sangkatauhan. Naaalala niyo ba kung ano ito? Para magkaroon si Solomon ng karunungan, nagsubok siya ng maraming iba't ibang mga bagay. Tinamasa niya ang lahat ng bagay na ninais ng mga tao sa mundo. Inangkin niya ang anumang ninais ng kanyang puso at kinuha ang anumang ninais ng kanyang mga mata. Gayunman, sa huli, ano ang naunawaan niya? Isinulat niya na ang lahat ng ito ay walang kabuluhan. Tingnan natin ang Ecclesiastes chapter 1. Ecclesiastes chapter 1 verse 2. Walang kabuluhan na mga walang kabuluhan, sabi ng mga ngaral. Walang kabuluhan na mga walang kabuluhan, lahat ay walang kabuluhan. Hindi ba tanging ang mga bagay na maganda at puno ng pag-asa ang dapat na nasusulat sa Biblia? Pero sa bersikulong ito, bakit isinulat ni Solomon ang negatibong ekspresyon na walang kabuluhan? Mga kapatid, Ipagpalagay natin na hindi natin nakilala ang Diyos o natanggap ang kapatawaran ng mga kasalanan. Magiging anong uri ng buhay kaya ito? Ang buhay na walang kaligtasan ay walang kabuluhan. Ito ang bagay na binigyang diin ni Solomon. Walang kabuluhan na mga walang kabuluhan. Lahat ay walang kabuluhan. Verse 3. Anong pakinabang mayroon ang tao sa lahat ng kanyang pagpapagal na kanyang pinagpapaguran sa ilalim ng araw? Isang salin lahi ay umaalis at dumarating ang isang salin lahi naman, ngunit ang daigdig ay nananatili magpakilanman. Sumisikat ang araw at lumulubog din ang araw, at nagmamadali sa dakong kanyang sinisikatan. Ang hangin ay humihihip sa timog at patungo sa hilaga na nagpapaikot-ikot at paikot-ikot na ang hangin ay humahayo at ang hangin ay bumabalik sa iniikutan nito. Lahat ng mga ilog ay sa dagat nagtutungo, ngunit ang dagat ay hindi napupuno sa dakong inaagusan ng mga ilog. Doon ay muli silang umaagos. Lahat ng mga bagay ay nakakapagod, higit sa masasabi ng tao. Ang mata sa pagtingin ay hindi nasisiyahan, ni ang tainga sa pakikinig ay walang kabusugan. Ang nangyayari yari ay siyang mangyayari at ang nagawa na ay siyang gagawin at walang bagong bagay sa ilalim ng araw. May bagay ba na masasabi tungkol dito? Tingnan mo, ito ay bago. Ganyan na iyan sa nauna pa sa ating mga kapanahunan. Ang mga tao noong una ay hindi naaalala. Ni magkakaroon ng alaala pa man tungkol sa mga tao ng mga taong susunod pagkatapos nila. Akong mga ngaral ay naging hari sa Israel sa Jerusalem. Ginamit ko ang aking isipan upang hanapin at siyasatin sa, sa pamamagitan ng karunungan ang lahat ng ginawa sa silong ng langit. Iyon ay isang malungkot Kut nagawain na ibinigay ng Diyos sa mga anak ng mga tao upang pagkaabalahan. Aking nakita ang lahat ng ginawa sa ilalim ng araw. At tingnan mo, lahat ay walang kabuluhan at pagtikitikipaghabulan sa hangin. Ang baluktot ay hindi matutuwid at ang wala ay hindi mabibilang. Sinabi ko sa aking sarili, nagtamo ako ng malaking karunungang higit kaysa lahat ng nauna sa akin sa Jerusalem at ang isipan ko ay nagtaglay ng malaking karanasan sa karunungan at kaalaman. At ginamit ko ang aking isipan upang alamin ang karunungan at alamin ang kaulaman. At kahangalan, aking nakita na ito man ay pakikipaghabulan sa hangin sapagkat sa maraming karunungan ay maraming kalungkutan at siyang nagpaparami ng kaalaman ay nagpaparami ng kalungkutan. Sa Ecclesiastes, mula una hanggang ikalabing dalawang kabanata, isinulat ni Solomon ang patungkol sa buhay ng tao. Ano ang naging konklusyon niya rito? Ipinagdaramot ng mga tao ang mga bagay na walang kabuluhan. Inaaway ang isa't isa at sinasaktan ng iba para sa sarili nilang pakinabang. Gayon sa huli, ang lahat ng bagay ay walang kabuluhan gaya ng pakikipaghabulan sa hangin. Ito ang dahilan kung bakit ang unang ekspresyon na isinulat niya rito ay walang kabuluhan ng mga walang kabuluhan, walang kabuluhan ng mga walang kabuluhan, lahat ay walang kabuluhan. Kung mabibigo tayong makatagpo ang Diyos sa buong buhay natin, kung mabibigo tayong matanggap ang kapatawaran ng mga kasalanan at kaligtasan, at kung mabibigo tayong pumasok sa kaharian ng langit, ang buhay natin ay magiging gaya ng pakikipaghabulan sa hangin. Ito ay magiging walang kabuluhan. Kalaunan, hindi nahanap ni Solomon ang kahulugan ng buhay. Napaisip siya ng, bakit ko kailangan mamuhay ng ganito? Kaya nakipagkita siya sa maraming pantas na kilala para sa kanilang karunungan at kaalaman gaano man siya nagsikap na hanapin ang karunungan, kaululan at kahangalan, hindi pa rin niya nahanap ang tunay na karunungan. Kung gayon, ano man naging konklusyon niya sa lahat ng bagay? Sinabi niya na Matakot ka sa Diyos. At ano pa? Sundin mo ang kanyang mga utos. Sa ibang salita, sundin mo ang mga utos ng Diyos. Ito ang naging konklusyon niya sa huli, ang pinakadakilang karunungan na dapat nataglayin ng sangkatauhan. Ang lahat ng makalangit na kapamilya ay dapat na magtaglay ng ganitong karunungan. Ang Diyos ay ang pinagmumulan ng karunungan ang pasimula ng kaalaman at ang bukal ng pag-ibig. Kaya ngayon, habang iniisip ang ating mga espiritual na kapamilya, unawain natin kung bakit nais ng Diyos na ibigay ang karunungang ito sa atin. Tingnan natin ang Ecclesiastes chapter 12. Tingnan natin ang chapter 12 verse 11. Ang mga salita ng pantas ay gaya ng mga pantaboy at gaya ng mga pako na nakakapit na mabuti ang mga tinipong kasabihan na ibinigay ng isang pastol. Anak ko, mag-ingat ka sa anumang bagay na higit dito. Ang paggawa ng maraming aklat ay walang wakas at ang sobrang pag-aaral ay kapagura ng laman. Tingnan natin ang verse 13. Ito ang wakas ng bagay, lahat ay narinig. Matakot ka sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagat ito ang buong katungkulan ng tao sapagkat dadalhin ng Diyos ang bawat gawa sa paghukom, pati ang bawat lihim na bagay, maging ito'y mabuti o masama. Hinanap ni Solomon ang lahat ng uri ng karunungan sa lupang ito, at maging ang kaululan at kahangalan, pero wala siyang natutunan sa mga ito. Ang lahat ng bagay ay pansamantala at lumilipas. Mga kapatid, ang ating buhay ay napakaikli lang. Kaya hinahalim tulad ang ating buhay sa isang patak ng hamog sa ibabaw ng isang dahon. Sa pagsikat ng araw, ang patak ng hamog ay mabilis na naglalaho. Kaya inilarawan ang ating buhay na gaya ng isang patak ng hamog sa ibabaw ng isang dahon. Habang iniisip natin kung gaano nakalapit ang kaharian ng langit at kung gaano kaikli ang buhay natin, mamuhay tayo araw-araw habang bumubuo ng isang mapagbiyaya at magandang relasyon sa Diyos. Isipin natin ang tunay na karunungan na walang hanggan. Iyon ay ang matakot sa Diyos at sundin ang kanyang mga utos. Ang pagsunod sa kanyang mga utos ay nangangahulugang pagtupad sa kanyang mga utos. Ang mga nagtataglay ng tunay na karunungan ay sumusunod sa mga utos ng Diyos. Patunayan natin ito sa sumusunod na konteksto. Sa aklat ng Revelation, nakita ni Apostol Juan ang bayan na maliligtas ang mga ito ay sumusunod sa kordero saan man siya magtungo. Ayun sa pahayag na ito, ang mga taong ito ay laging sumusunod sa kordero. Hindi nila alintana kung masama man o mabuti ang lupa, maganda man o hindi ang mundo. Masasabi natin na ang mga ganitong tao ay may taglay na tunay na karunungan. Nais ng Diyos na magkaroon ng karunungan ang mga makalangit na kapamilya. Kung gayon, paano magiging matalino ang mga makalangit na anak? Ang mga anak na may takot sa Diyos at sumusunod sa Kanyang mga utos ay tunay na pagpapalain sa kaharian ng langit, hindi ba? Lumipat tayo sa Deuteronomy chapter 28. Sa Deuteronomy chapter 28 verse 1, sinabi na, Kung susundin mo ang tinig ng Panginoon mong Diyos at maingat mong gagawin ang lahat ng kanyang mga utos na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito, ano ang gagawin niya? Kung maingat mong susundin ang salita ng Diyos, itataas ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng mga bansa sa lupa. Verse 2 at ang lahat ng pagkapalang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo kung ano ang dapat nating gawin? Dapat nating sundin ang Diyos. Dahil ipinangako ng Diyos na bibigyan niya tayo ng mga pagkapala, hindi niya tayo kailanman dadalhan na kapahamakan. Ang lahat ng pagkapalang ito ay darating sa iyo kung iyong susundin ang tinig ng Panginoon mong Diyos. Nasusulat na lagi tayong bibigyan ng Diyos ng mga pagpapala, di alintana ang lugar, oras, at anumang kalagayan. Magiging mapalad ka sa parang Magiging mapalad ang bunga ng iyong katawan, ang bunga ng iyong lupa, ang bunga ng iyong mga hayop. Magiging mapalad ang iyong masahan ng harina. Magiging mapalad ka sa iyong pagpasok at magiging mapalad ka sa iyong paglabas. Magiging mapalad kayo sa lahat ng oras, ito man ay sa inyong pagpasok o sa inyong paglabas. Kailan ito mangyayari sa atin? Mangyayari ito pag sinusunod natin ang lahat ng utos ng Diyos. Ang buhay ng pagsunod ay ang sikreto sa pamumuhay ng pinakamasayang buhay sa maikling panahon natin sa lupang ito. Tinuturuan tayo ng Biblia tungkol sa sikretong ito para magtama sa tayo ng masayang buhay. Ang buhay sa lupang ito ay hindi ang lahat-lahat sa atin. Ito ay dahil ang lahat ng nasa lupang ito ay pawang kopya at anino lang. Kahit na si Haring Solomon na isang hari ng karunungan, nagsikap siya na magkaroon ng higit na karunungan. Sinuri niya kung ano ang kasayahan at kung ano rin ang kaululan ay kahangalan. Sinuri din niya ang pitong uri ng emosyon at limang pagnanasa ng mga tao. Maging ang kapanganakan, ang pagtanda, ang pagkakasakit at ang kamatayan. Natutunan din niya ang tungkol sa mga bubuyog, paru-paro at mga bulaklak. Kahit na sinuri niya ang lahat ng bagay, walang tunay na karunungan. Gaya ng nasusulat sa Ecclesiastes chapter 12 verse 13, ang matako sa Diyos at sundin ng kanyang mga utos ang naging konklusyon niya sa huli na pinakamahalagang karunungan. Mga kapatid, ang lahat ng katuruang ito ay naaakma lang ba pag nag-aaral tayo ng Biblia at hindi pag lumalabas tayo at nabubuhay sa mundo? Hinding-hindi. Pag ang mga makalangit na anak ay may takot sa Diyos at sumusunod sa kanyang mga utos sa lahat ng oras, sasabihin ng Diyos na, Maging mapalad kayo sa inyong pagpasok at sa inyong paglabas. At gagawin ko kayong ulo, hindi buntot. Ito ang mga salita ng Diyos. Pumunta tayo sa verse 15. Deuteronomy chapter 28 verse 15. Ngunit kung hindi mo papakinggan ang tinig ng Panginoon mong Diyos, ito ang kabaliktaran ng pagsunod. Ano ang magiging resulta ng paglabag sa kautusan? Tinuturuan tayo ng Biblia na ang paglabag sa kautusan ay ang pinakahangal na bagay. Muli natin tingnan ang verse 15. Ngunit kung hindi mo papakinggan ang tinig ng Panginoon mong Diyos sa pamamagitan ng pagsasagawa ng lahat ng kanyang mga utos at tuntunin na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito, ang lahat ng sumpang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo. Susumpain ka sa bayan at susumpain ka sa parang. Susumpain ang iyong buslo at ang iyong masahan ng harina. Susumpain ang bunga ng iyong katawan at ang bunga ng iyong lupa ang karagdagan ng iyong bakahan at ang mga anak ng iyong kawan. Susumpain ka sa iyong pagpasok at susumpain ka sa iyong paglabas. Pag lumalabag tayo sa salita ng Diyos, susunod sa atin ang mga paghihirap at mga problema saan man tayo magtungo sa ako na ang lahat ng kapamilya ng Zion ay makatanggap ng maraming pagkapala mula sa Diyos. Para makapanatili tayo sa Diyos at makatanggap ng mga pagkapala, anong uri ng karunungan ang dapat nating isagawa? Ang lahat ng ating makalangit na kapamilya ay dapat na matakot sa Diyos at sumunod sa Kanyang mga utos. Nakarecord sa Biblia na pag natin ito, lagi tayong pagpapalain ng Diyos. Isipin natin ang kasaysayan ng kaharian ng Israel. Kung titingnan natin ang kasaysayan, naroon si Haring Saul, Haring David, at Haring Solomon. Pagkatapos ng paghahari ni Haring Solomon, ang Israel ay nahati sa dalawa, sa Hilaga at sa Timog. Ang bansa sa Hilaga ay ang Israel, at ang bansa sa Timog ay ang Juda. Ang kaharian ay nahati sa Timog Juda at sa Hilagang Israel. Ang kaharian ng Juda ito tumagal hanggang sa ikadalawampung hari pagkatapos ni Haring Rehoboam. Ang kaharian ng Israel ay nagsimula kay Haring Jeroboam at tumagal hanggang sa ikalabing siyam na hari. Pag tinignan natin ang kasaysayan, makikita natin ang ilang mabubuting hari sa Timog Juda na sumunod ng mabuti sa mga kautosan ng Diyos. Gayunman, sa hilagang Israel, mula kay Haring Jeroboam hanggang sa ikalabing siyam na hari, walang hari ang nagbigay dugod sa Diyos. Kung gayon, maitatanong natin na, bakit nirecord ng Diyos ang kasaysayan ng mga hari sa Biblia? Ito ay para ipaunawa sa atin na, pagpumunta tayo sa kaharian ng langit, gagawin tayo ng Diyos na maharlikang pagkapari. Hindi ba niya ipinangako na bibigyan niya tayo ng autoridad na maghari sa kaharian ng langit magpakilan pa Kailangan nating tingnan ng mabuti ang kasaysayan ng mga hari. Kung gayon, bakit hindi sinunod ng Hilagang Israel ang kalooban ng Diyos? Ito ay dahil wala silang karunungan kung paano susundin ang salita ng Diyos. Pinamahalaan nila ang kanilang bansa sa pamamagitan ng pagdepende sa kanilang sariling otoridad at sa lakas ng tao. Wala silang karunungan para tamasahin ang isang mapayapa at maunlad na panahon sa ilalim ng biyaya ng Diyos. Gayunman, sa Timog Juda, naroon sina Haring Hezekiyas at Haring Josias. Naisip nila na dahil hindi natin sinunod ang mga kautosan ng Diyos, naging miserable ang kaharian natin. Ito ang dahilan kung bakit nagkaroon ng maraming paghihirap. Matapos maunawaan ito, kapwa nilang ipinagdiwang ang Paskwa ng Banal. Naisip nila na ang kahariang ito ay dapat na sumunod sa mga kautosan ng Diyos. Dapat kong pasunurin ang bansang ito sa kalooban ng Diyos. Sa ganitong paraan, matutuklasan natin ang mga pinagpalang kasaysayan sa panahon ng mga haring ito. Ang lahat ng hari na laging sumunod sa mga katuruan ng Diyos ay tumanggap ng mga pagpala mula sa Diyos. Sa kabilang banda, ang mga hari ng Hilagang Israel ay hindi sumunod sa mga katuruan ng Diyos. Kaya iniwan nila ang Diyos at nahulog sa pagsamba sa Diyos Diyosan. Kung lagi tayong mananahan sa Diyos, susunod sa mga kautosan ng Diyos, at mamumuhay sa salita ng Diyos, habang nagbibigay ng luwalhati sa Diyos, magiging mas maunlad ang ating espiritual na buhay, magiging ang ating pisikal na buhay. Hindi ba? Hindi natin dapat natalikuran ang karunungan na ibinigay sa atin ng Diyos. Sa halip, dapat nating sundin ang mga katuruan ng Diyos at sundan siya saan man niya tayo akayin para tayo ay pagpalain. Maraming magagandang bagay ang nangyayari sa pisikal nating pamilya pag nakikinig tayo ng mabuti sa mga salita ng mga magulang natin. Ito ay pareho sa espiritual na pamilya. Patungkol sa espiritual na pamilya, sinabi ni Solomon ang pagsunod sa mga utos ng Diyos ay ang pinakadakilang karunungan na dapat tataglayin ng sangkatauhan. Sinabi niya na, ito ang buong katungkulan ng tao. Para makatanggap ng maraming biyaya mula sa Diyos at makapasok ng ligtas sa kaharian ng langit, kinakailangan ang mga pagpala ng Diyos. Kailan darating sa atin ang mga ganitong pagkapala? Pag sinusunod natin ang mga utos ng Diyos. Kaya saan man niya tayo akayin, hindi tayo kailanman dapat na lumihis mula sa kanyang mga katuruan. Umaasa ako na lagi tayo makakapanatili sa kanyang mga katuruan. Tingnan natin ang Revelation chapter 12 verse 17. Sa Revelation chapter 12 verse 17 nasusulat na Nagalit ang dragon sa babae. Pag tiningnan natin ang chapter 12 verse 7 hanggang 9, sino ang tinutukoy na dragon dito? Hindi ba't ang dragon na tinatawag na satanas ay ang jablo? Nagalit ang dragon sa ibang salita si Satanas sa babae at tumalis upang digmain ang nalabi sa binhi ng babae ang mga tumutupad sa ano? Sa mga utos ng Diyos. Ang mga ito ay ang mga sumusunod sa lahat ng kautosan ng Diyos. Ito ay nasusulat na ang mga tumutupad sa mga utos ng Diyos at ang mga may patotoo ni Jesus at tumayo ang dragon sa na ng dagat. Sino ang kinalaban ni Satanas? Siya ay nakipagdigma laban sa babae. Umalis siya upang digmain ang nalabi sa binhi ng babae ang mga tumutupad sa mga utos ng Diyos. Kung gayon, mga kapatid, hindi ba ipinapakita sa atin ng Diyos kung sino ang mga nakatayo sa panig ng Diyos at kung sino ang mga nakatayo sa panig ni Satanas? Sino ang mga nakatayo sa panig ng Diyos? Ang mga ito ay ang nalabi sa binhi ng babae. Kaninong utos ang sinusunod nila? Sinusunod nila ang mga utos ng Diyos. Ang mga sumusunod sa mga utos ng Diyos ay tumatayo sa kabilang panig na kumakalaban kay Satanas. Sa ibang salita, sila ay nasa panig ng Diyos. Sino sila? Sila ay ang mga nalabi sa binhi ng babae, ang mga sumusunod sa mga utos ng Diyos. Kaya ang tanging mga tao sa lupa na makakalaban sa dragon ay ang mga sumusunod sa mga utos ng Diyos. Magpatuloy tayo sa 1 Kings chapter 2 verse 1. Nang malapit na ang oras ng pagkamatay ni David, nagbilin siya ng ganito kay Solomon na kanyang anak. Ako'y patungo na sa daan ng buong lupa, magpakalakas ka at magpakalalaki at ingatan mo ang bilin ng Panginoon mong Diyos. Lumakad ka sa Kanyang mga daan at, ano, ingatan ang Kanyang mga tuntunin, mga utos, mga batas, at mga patutuo ayon sa nasusulat sa kautosan ni Moises. Sinabi ni David sa Kanyang anak na si Solomon na ang pinakamabuting bagay ay ang pagsunod sa mga utos ng Diyos. Dapat mo sundin ang Kanyang mga utos upang ikaw ay ano? Magtagumpay sa lahat ng iyong ginagawa at maging saan ka man bumaling. Ipinapaliwanag ng Bibliya na papakitaan ng Diyos ng wagas na pag-ibig ang libu-libong sumusunod sa mga utos ng Diyos at sa mga sumusunod sa kanyang mga katuruan at na ang mga ganitong tao ay magtatagumpay sa lahat ng kanilang ginagawa. Magpatuloy tayo sa Proverbs chapter 19. Proverbs chapter 19, verse 16. Ang nag-iingat ng utos ay ano? Kaluluwa niya ang iniingatan. Alam ng ganitong tao kung paano iingatan ang kaluluwa niya. Pag ang kaluluwa ay nasa ilalim ng kapangyarihan ni Satanas, ito ay nakatakdang pumaimpierno. Pero matapos sundin ang mga utos ng Diyos, ang kaluluwa ay makakalaya mula sa kapangyarihan ni Satanas at makakapanumbalik sa Diyos. Kaya nasusulat sa verse 16 na, ang nag-iingat ng utos ay kaluluwa niya ang iniingatan, ngunit ang humahamak sa salita ay mamamatay. Sinusuway nila ang mga utos ng Diyos at nilalabag ang mga kautosan. Ipinapangili nila ang linggong pagsamba sa halip na sabat at pinagdiriwang nila ang Pasko sa halip na Paskwa. Isinasagawa nila ang sarili nilang bautismo sa halip na bautismo sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Sa buong Biblia, maunawaan natin na ang Diyos ay nagtuturo sa atin ng patungkol sa Kanyang mga utos. Bakit binibigyang diin ng Diyos ang mga utos? Ito ay dahil kung wala ang kanyang mga utos, hindi natin malalaman kailanman ang daang patungo sa kaharian ng langit. Habang isa-isa nating sinusunod ang kanyang mga utos, saan tayo makararating? Ginawa ng Diyos ang mga utos para makarating tayo sa kaharian ng langit. Dapat na sundin ng lahat ng ating makalangit na kapamilya ang mga utos ng Diyos at sundin ang kanyang salita. Sa Sakalang tayo magiging mga anak ng Diyos na nagtataglay ng pinakadakilang karunungan. Umaasa ako na susundin nating lahat ang mga utos ng Diyos at susunod sa kanyang mga salita. Dahil mga anak tayo ng Diyos Ama at Diyos Ina, Tapat nating lakarin ang landas ng Ebanghelyo. Pagkatapos, tayo ay pagpapalain sa kaharian ng langit. Hindi ba ito totoo? Ang Diyos ang siyang namamahala sa buong sansinukob. Sa buong sansinukob, napakaliit ng planetang ito na Earth na hindi na kailangang bigyang pansin ito ng Diyos. Gayunman, pinangangalagaan ito ng Diyos upang iligtas tayo. Ginagawa niya ang lahat ng pagsisikap para bigyan tayo ng kaligtasan. Hindi ba't ipinagkakaloob niya sa atin ang walang hanggang pagpapala at kaligayahan sa kaharian ng Diyos at maging ang otoridad na maghari sa kaharian ng langit? Umaasa ako na walang sino man ang mawawala sa landas na ito ng pananampalataya. Sino tayo dapat na maging? Ang mga nabubuhay para sa mga panandaliang bagay sa lupang ito o ang mga nabubuhay para sa mga walang hanggang bagay? Ngayon, iyukit natin ito sa ating mga puso para makatakbo tayo ng masigasig tungo sa kaharian ng langit at tungo sa kawalang hanggan. Dito, nais kong tapusin ang sermon ngayon. Maraming salamat.